Ang alamat ng pinya. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Pina. Siya ay kaisa-isang anak ng kanyang ina na si Aling Rosa. Mahal na mahal ni Aling Rosa ang kanyang anak. Ngunit si Pina ay tamad at masyadong malihis sa mga gawain sa bahay. Lagi niyang iniiwasan ang mga utos ng kanyang ina, dahilan upang madalas na magalit si Aling Rosa. Isang araw, nagkasakit si Aling Rosa. Hindi siya makakilos kaya inutusan niya si Pina na magluto ng lugaw. Habang hinahanap ni Pina ang sandok sa kusina, lagi niyang sinasabi ang "Nasaan na? Ayoko pong maghana. Sabihin niyo na kung nasaan." Dahil sa sobrang inis at sama ng loob, nasabi ni Aling Rosa, "Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang hinahanap mo." Kinabukasan, nawawala si Pina. Hinanap siya ng kanyang ina ngunit hindi siya matagpuan. Hanggang isang araw, may tumubo sa kanilang bakuran na kakaibang prutas. Ang prutas na ito ay may maraming mata, na parang binabantayan ang paligid. Tinawag itong pinya, hango sa pangalan ni Pina. Mula noon, laging sinasabi ng mga tao na ang pinya ay paalala na huwag maging tamad at matutong kumulong sa mga gawain.